Na hihin hindi siya hindi namin kami sure kung humihinto yung paglaki o stable pa rin sa ganyan laki. Halata sa bata na gusto niyang mabuhay. Kasi lumalaban naman po siya eh.
Hello guys, isang mapagpalang araw sa ating lahat.
Ah, ano mo nyo lang siya.
Ako po si Karong Mel T V po. Uh, pinunta natin dito ang isang batang may sakit na si Junior Dela Cruz na nakatira sa Purok sais Baywalk, Barangay Bayanan, Muntinlupa City. Tayo po ay pinasyal natin siya para mabigyan natin ng konting tulong at para na rin po mapansin siya sa mga malalaking charity vlogger na yung makapagbigay sa kanya ng tulong na pinansyal or mapagamot siya.
Hihin hindi siya hindi namin kami sure kung humihinto yung paglaki o stable pa rin sa ganyan laki niya.
Kung makita nyo siya, yan po ang kanyang sakit. Ay hindi po siya ang lumalaki kundi ang kanyang tiyan.
Tapos kung yung private part niya, yung sa kanya, so lumalaki siya, every naiyak siya.
Dahil meron daw po siyang komplikasyon sa atay.
So, yun nga, sabi sa kanya,
Kaya sana sa mga mabubuting puso
hospital ng Muntinlupa.
at sa mga vlogger na gustong tumulong sa kanya, ay magpaabot ng tulong sa kanya, pwede nyo pong kontakin yung kanilang grupo or i-P M nyo ako para masamahan ko kayo sa kanya. Maraming salamat po. God at God bless po sa lahat.
Ilang taon na yan?
Isang taon na po. Ilan taon siya nagpa na ano na, di ba sabi mo sa amin na tataningan siya noon that time? Ilan, ilan buwan siya noon? Isang buwan pa lang nataningan na siya. So hanggang ngayon lumalaban pa rin ho siya. Halata sa bata na gusto niyang mabuhay. Kasi lumalaban naman po siya eh. Kaya tingin niyo naman sa mata niya tsaka sa kulay ng balat niya na hindi talaga maganda yung kalagayan ng bata.
Ibig sabihin dito na siya lagi palagi.
Oo, minsan dito lang libangan nila. Dito na napunta rito.
Kasi lagi po ako napasyal dito, gabi, araw, minsan nandito kami.
Mm. Nakita ho namin sa vlog niyo na din, sa mga ilang videos niyo.
Hmm.
Kaya nag-comment nga ho kayo doon na magandang opportunity din na may isang vlogger or eh, more than na ano.
Baguhan lang kasi kami vlogger, pero
Okay, doon naman ho talaga simula sa maliit. So, ganda.
Magsasama-sama sila dito na buong Muntinlupa. Kilala niyo si Kuyang Lisbo?
Mm. Si Lesbo, kilala na mo siya.
Oo.
Oh, sa dito sa buong Muntinlupa, kilala na si Kuya Lesbo.
Oo.
Nagmamani hunt din siya.
Oo.
gusto namin kami lahat dito pumunta.
Lahat sila magtatandem.
Mm.
Okay.
Ako lang ngayon, napunta ako nga dito kasi inutusan ako na i-video daw ito para i-ano kay Daddy Frankie.
Oo, pasuyo na kay Daddy Frankie, sir, kung maano talaga.
Hmm.
Ito,
Kailangan na talaga ng bata ng tulong. Kasi, ano mo ba, sir?
asan na yung ano yung pinabigyan niya? Ano?
Ipakita mo to.
Ha?
Ano mo?
Bigyan mo rin isang libo.
Ito yung sa ano, sponsor.
Alam niya nga alis na. Alam na alis.
Sa sponsor yan.
Ano pangalan ng sponsor magpapasalamat?
Si magpasalamat kayo kay Ma'am Lilibet Garbo.
Sorry, Lily, Lilibet Garbo.
Lilibet Garbo. Mm.
Ah,
Oh, ah, sige, ako na.
Ito.
Ma'am Lilibet, ito po yung bata na tutulungan natin.
Ma'am Lilibet.
Ito yung nagano sa kanya.
Yeah.
Hello po, Ma'am Lilibet. Kami po yung sama-samang leaders ng Barangay Purok sais. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo na napansin niyo ang aming panawagan na bigyan tulong ang batang may sakit.
Mm.
Naway ang katulad niyo po ay makahikayat pa ng ilan na may mabuti puso at may sobra sa mga kayamanan na bigyan tulong po ito kahit sa papaano paraan po.
Mm.
Maraming salamat po at God bless.
Sa kanya po eh.
Bigyan mo siya pa.
Ito po yung galing sa atin pero wala pa tayong sahod na ano, pero gagawin natin yung paraan niya.
Mm.
Salamat po.
Mm. Galing nga kay Boss Mel.
Eh, Boss May. Salamat, Boss May. God bless you po.
Oo. Hindi na kayo mag...
Ano, dala kami ng gatas. Gatas ba ito? Anong gatas ito?
Anong, Bear Brand Junior lang naman yung gatas niya po.
Yung gatas niya. Anong diaper niya?
May, happy medium, basta medium lang any ang ano niya.
Ah, sige. Ah.
Napakalakas niya mag-diaper kasi nga, hindi naman siguro normal.
Ah.
Hirap na siya ihi, tas yung ihi niya dilaw.
Sige, sige.
Oh, dilaw din ang ihi niya.
Pero lagi naman itong ano, na-check up.
Usually, check up, check up lang naman po. Rese-reseta. Ganun lang naman ng common na mangyayari pagka check up, check up lang naman po.
Mm. Picture na lang kayo ba para makita nila na napuntahan mo.
Ay, di ba tayo?